So sa video ito, pag-usapan natin kung kamusta yung performance at kung may nararamdaman na tayong kakaiba or sira sa motor ng kapatid ko na meron ng 1,000 kilometers odo, may mga naging aberya na ba tayong naranasan dito sa ating mga motor.
At kung kamusta yung mga status ng parts at fuel efficiency na rin ng motor na ito.
So pagas muna tayo dito sa Shell Arayat. So ito nga po pala yung version 3 ng kapatid ko, which is pinangalanan ko na puti. At kung titignan po natin yung itsura or yung exterior niya, ay like brand new pa rin naman po. Ang kaso lang may mga putik-putik dahil maulan ngayon yung panahon, which is hindi maiiwasan kung maputik naman talaga yung dinadaanan. Magkano binayad mo? 250, 4.3 liters, punong-puno. 91 RON minimum regular. So swak na swak lang to kung pang daily motor nyo para nakakatipid. So dito nakakapag-charge po siya ng kanyang phone kahit naka-online engine. Ayan, kung makikita nyo charging, pero wag nyo pong hahayaan ganito dahil mabilis malobat dahil kumakain rin po ng kuryente ito at madedrain yung battery natin. Mas okay mag-charge kayo kapag nakabuhay ng engine. About sa first impression or sa diagnostic natin ngayon dito sa motor na to, dahil ngayon ko lang ulit ito nahawakan at na-test drive ulit sa kalsada, pinansin ko yung CVT or yung panggilid nito kung maingay na or makalaskas. Marami po kasi kung nakikita na kabago-bago pa lang ng motor, nasa 1K odo pa lang, ay maingay na po yung kanilang mga panggilid. Pero dito, dahil matagal ko rin itong hindi nakita, pinansin ko yung CVT ngayong dinrive ko. Hindi siya makalaskas actually. Ayan, pag binira po natin, lalo na pag pinapataas yung RPM, hindi po natin naririnig yung kalaskas ng CVT sa 1K odo po nitong motor na to. Kasi ako actually, kabisado ko na rin yung maingay na CVT or kung may makalaskas sa panggilid. Kaya naman taliwas sa sinasabi ng iba na maingay agad yung CVT ng motor. Pero case to case basis lang naman po yan eh. Pero dito masasabi ko as a normal user, kapatid ko kasi hindi naman balasubas din mag-drive at mahinahon rin naman siya sa throttle or silinyador. Kaya naman masabi kong as a normal use ng motor, hindi naman po siya agad makalaskas. So traffic ngayon dahil November 1 ngayon, kaya naman yung mga sementeryo talagang naubusan ng parking at nagiging traffic ng ganito. Traffic, traffic, traffic. Ay, Singit Gaming.
Pagsingit, dahil itong Click version 3 ng kapatid ko all stock pa, so ibig sabihin yung bola niya is 15 grams, which is medyo mabigat. At as a rider na may alam na sa pagtitimpla ng bola, yung performance nitong stock na bola is kaya pa rin dalhin or kaya pa rin kaming dalhin nang hindi masyadong nahihirapan yung motor. Ibig ko sabihin kasi may angkas ako ngayon at responsive pa rin naman yung throttle, pero kung gagamit tayo ng magaan na bola kagaya ng 13 or 14, mas magiging responsive pa ito. Pero gayon pa man, stock-stock, goods pa rin naman. Nagagawa pa rin naman yung trabaho niya na makaarangkada. Though hindi nga lang ganun kalakas yung power niya, yung buwelo niya. Lalo na ganito, pahinto-hinto. Ang daming tao. At least kahit pa paano nasubukan natin yung singit-singit test at saka traffic test dito sa <laughs> version 3 na all stock, di ba? Yung cons lang natin dito sa handling ng manibela. Actually, kung sanay ka na, hindi mo naman irereklamo yung handling nito. Pero kapag nakapag-try ka ng mas magaan na bola, palagay ko mas maninibago ka dahil mas magaan na yung handling nun. Ang haba talaga ng traffic. Haba ng traffic. Ngayon pa lang natapos, oh. Try naman natin arangkada test. Uy! <laughs> Sa arangkada niya, wala pa siyang dragging, guys. Hindi ko pa ramdam yung dragging niya. Which is yung sa ibang case, nasabi may dragging na agad sa 1K. Pero ito, walang dragging. Kasi kung makikita nyo naman kanina, puro traffic dinaanan natin, puro paarangkada or puro take off. So yun yung pinaka time na mararamdaman mo yung dragging kung meron man. So sa case nito, 1K Odo, as brand new pa yung takbo niya. Kaya yun din yung in-advise ko dun sa isang video na wag mo nang gagalawin yung CVT. Wag mo na magtotono or whatsoever. Dahil ang habol natin is ma-break in, tsaka kung may magka-problema sa motor, at least yung warranty, protektado siya. Arangkada niya, so try natin hanggang 60 kasi yung iba nakakaranas ng vibration or dragging ng bandang 50 to 60, 40 to 50. Ito so far, goods naman siya. Walang dragging. As new, smooth na smooth, pristine condition pa. Masabi kong pristine na pristine yung condition. Performance, tsaka takbo ng motor na to.
Naninibago talaga ako sa busina eh. <laughs> Iba yung busina niya sa ano eh, sa ibang motor, ay sa ibang Click. So tignan din natin yung fuel consumption nito. Actually, ito, last kong tinignan itong motor na to, yung fuel consumption niya, 42 kilometers per liter. So dahil hindi pa siya naitatakbo ng malayo, ayun, kaya nga na-explain ko sa inyo, medyo mababa pa yung fuel consumption. Kapag na-long ride nyo na or medyo napalayo na kayo, mataas na yung odo, doon nyo talaga makikita yung ano niya, fuel consumption, lalong lalo na kung bago pa yung motor. So ngayon, check natin ulit. Last kong nireset to nung 500 odo, yung trip A at trip B niya, kaya na set to 0. Ngayon, 1-1 na siya, so nasa approximately 600 kilometers yung natakbo. Tignan natin kung ilan yung fuel consumption niya. Ayun, no, trip A, 637. Tumaas ayun, no, 44.9, halos 45 na guys. Sabi ko sa inyo eh, nung una 42 kilometers, ngayon umaabot na siya ng 45. Pero after nitong ma-change oil sa 1.5 kilometers odometer, tsaka ma-change oil, ire-reset ulit natin yan para titignan natin sa mga susunod na video natin or next na hawak nitong motor natin kung tataas pa po itong ano, fuel consumption. Yung iba kasi atat na atat, kabago-bago ng motor, mga 10 kilometers pa lang yung natatakbo. Popost nila sa group, bakit ganito lang yung fuel consumption ko, nasa 35, 37. May mga nakikita akong ganun eh. Try nyo pong palayuin pa yan, mga 1K odo, 500, mga ganon. Hindi nyo makikita sa 50 kilometers, 100 kilometers yan dahil nag-initialize pa lang po yung motor sa pagbasa ng konsumo ng gasolina natin. Battery voltage, nasa good condition, 14.2 volts. Ayun o, steady, 14.2, 14.1. Tapos kanina nung naka-off yung engine, nasa 12.5. Healthy healthy yung battery, so wala tayong problema sa baterya. Kung hindi ko pa pala nabanggit sa inyo, papunta tayo ngayon ng Angeles, Pampanga. So medyo pagabi na yung rides natin dahil nagpasama nga yung kapatid ko, may bibilhin na cellphone. So may rush sale daw, so kaya naman hinatak niya ako magpapadrive. Sinabay na natin yung pagbablog dito, which is goods para sa akin dahil nakakatry ako ng ibang unit at also nare-review natin kung nagkakaroon ba ng pagbabago, diferensya dito sa motor ng kapatid ko. So nasusubaybayan nyo rin kung ano yung nangyayari dito sa motor na to. Sa lubak test, ayan, may mga nadadaan tayong lubak. Tignan natin kung matagtag ah. Kagaya ng sa Click 150 ko. Ayan, ito mga lubak-lubak, paunti-unti. Di lang masyado kita sa kami. Yung sa Click 150 ko po kasi, maganda yung suspension niya. Even though sa Click 125, yung stock na shock.
Medyo natatagtagan lang ako sa Click 160. Pero dito sa 125, ayan, try pa natin na, ayan, lubak-lubak. Ayan o, nararamdaman natin yung lubak pero hindi siya masakit dahil na-absorb naman kahit papano nung suspension sa harap at likod yung mga lubak. Ayan o, ito, down natin. Ayan o, oh, di ba? Yung boses ko hindi siya umaano eh, nanginginig eh. Ayan o, lubak-lubak test. Di ba? Oh, yeah. Ayun, may malalalim ng konti. Pero hindi siya ganun kasakit. Kaya naman if ever, hindi naman advisable na magpalit agad ng suspension dito sa version 3 kung sakali man, dahil hindi naman siya ganun katagtag. Alright, tarangkada tayo ng konti, medyo diretso yung kalsada. Ayun o, 60, 70, ayaw ko lang itodo dahil may angkas tayo at may mga sasakyan dito. Pinapaspasan lang natin ng konti, tignan natin kung smooth pa rin. Pero so far, smooth. Wala akong masabi, pristine condition pa rin yung motor na to. Basta wala lang kayong gagalawin, wala kayong papalitan, wala kayong i-adjust agad-agad. But sa adjustment pala, napag-adjust tayo ng ano lang, rear brake. So dahil medyo lumalim na yung lever, in-adjust na natin para tumugma siya sa combi brake. Tsaka hindi masyadong malalim to. Off-road test naman, hindi naman masyadong nahihirapan yung gulong kahit na hindi pang off-road yung gulong. So kahit papaano, smooth pa rin naman yung pagdaan natin sa mga lubak. Basta pristine condition pa yung gulong at hindi pa masyadong pudpod. Also, ito na rin, sagutin na rin natin kung madulas ba yung stock na gulong ng Honda Click version 3 or kahit anong Honda Click. Hindi ko na masyadong ramdam yung ano, hindi ko masyadong ramdam na madulas siya, lalo na pag dinadaan natin siya sa guhit or sa mga road markings. Which is minsan yun yung inaakala nating madulas yung gulong dahil parang sinasama tayo ng motor or parang nililihis tayo ng daan ng motor. Mamaya try natin sa mga road markings. Medyo traffic dito kaya di tayo pwedeng dumaan sa ano eh, sa mga guhit sa kalsada. Eto, kanina nasa 49, ngayon napaabot natin ng 45 yung kilometers per liter fuel consumption. So, ibig sabihin, minsan depende sa throttle habit yan eh. By the way, sa mga switch, yung signal light, yung mga pindutan po nito, goods na goods pa, pumuputok-putok pa, at responsive pa. Kasi dun sa Click 160 ko, yung signal light, minsan ano eh, parang kahit pindutin mo, naglulus. Which is nangyari din sa 150 at 125 ko nun.
About sa steering condition po nito, dahil wala po itong top box at wala pa naman tama yung ball race sa pagkaka-check ko last time. Tignan natin kapag nag no hands tayo. Ayan o, hindi siya nagwi-wiggle. Katulad dun sa Click 160 ko na ang lakas ng wiggle dahil may top box. City driving, ang smooth. Ito, daan tayo sa may guhit. Tignan natin kung dumudulas yung gulong. Hindi oh. Ang kapal na nitong linya pero hindi niya inuuga yung motor. Nililihis, ganon. Ayan, try pa natin isang beses. Ayan oh. Pag binabaran natin yung linya sa ibang motor or kapag madulas yung gulong na ginamit mo, parang lumilihis ka. About sa consumption ng gas, umabot lang po tayo ng 45.1 pero kaya pang pataasin yan. Update ko na lang po kayo sa mga susunod na ganap or kung ano man yung status nitong motor na to sa mga susunod na odo. So yun lang muna para sa video na ito. The more clicks, the more you know. Status ng Honda Click version 3 natin sa 1000 km odo.